It's either 1 million or 250,000 or just 11,000. Pat o lipat?
Pat!
Pat!
Pat po!
Pat na si Ate Angela. I'm sorry, guys. Na-snub kayo today.
Yung beauty nila, no?
Baliwala yung 250.
Oo. Oo.
Na-stop yung beauty namin.
Hindi ka kumbi-kumbinsi ditong tatlong kasama mo ngayon, ah?
Oo nga.
Sayang,
Bakit
Ma'am
sis.
kaya?
Angela, inas mo yung beauty namin.
Talagang ni hindi inisip. Ayaw niya talaga, simula pa lang.
Wala. Wala. Wala talaga.
Ayaw niya. Okay. Dahil gusto niyo po, 1 million, matapang si Ate Angela, naway masagot mo to ng tama para maiuwi mo ang 1 million pesos. Ate Angela, sa akin ka lamang po tumingin. No coaching, please. Ang ating 1 million peso question for today is, sinong It's Showtime host? No coaching, please. Sinong It's Showtime host ang may real first name na Herminio?
Ogie Alcasid! Ogie Alcasid! Ogie Alcasid! Ogie Alcasid po!
Chona nga ako.
Dito ka po muna. Hindi pa po kita tinatanong, sumagot ka na. Allow me to complete the question. Sinong It's Showtime host ang may real first name na Herminio Hilario? Timer starts now.
Ogie Alcasid po! Ano?
Hilario ba ang apelyido ni Ogie Alcasid? Binigyan na kita ng clue. Hilario. Ang may pangalan na Herminio Herminio. <laughs>
Di kaya, hindi kaya.
Sige, sige. Itawid mo!
Hindi kaya.
Itawid mo yan!
Tuloy mo yan!
Bakit?
Yeah.
Herminio!
Sa mga Showtime host, ang may pangalan ng Herminio Hilario, ang sagot mo ay Ogie Alcasid. Ogie Alcasid, ano ang real name mo?
Herminio Hilario. <laughs> Hindi. Herminio Alcasid Jr.
Ang pangalan niya ay Herminio Alcasid Jr., hindi Herminio Hilario. <laughs> So Angela, I'm very sorry. Your answer is wrong.
Sayang.
Sayang.
Sayang. It's okay.
Charot lang! Herminio, ang may pangalan na is 1 million! At
Sabi na tumawagin kay Joe.
1 million! 1 million! 1 million! 1 million! Congratulations! May isang public school teacher na nanalo ng 1 million pesos!
Idol niya talaga si Ogie.
Muntik na maniwala si Kuya Ogie na Herminio Hilario si Joe.